I miss you so much. Did you miss me too? Please subscribe to my channel and push the notification bell so that you will be updated if I have uploaded some video. Libre ba yung mga personal needs ninyo dito bilang isang kadama? Yung iba po, bumibili po talaga sila ng kanilang pangangailangan. Sabi kasi ni nanay na may iba na hindi talaga bumibili. Yung kaano nila, kadama mismo ang bumibili ng pangangailangan. Pero si nanay po, sa awa ng Diyos, ay she gave me what all I want. Tapos sabi pa niya sa akin na kung anong gusto ko na pagkain daw, sabihin ko lang. Eh, nahihiya naman talaga ako pag nag-o-offer ng ganyan sa akin. Okay na pag may kubos at saka kape, okay lang yun. Pero may iba pong kababayan natin na hindi po sila libre. Let's say, bumibili po sila ng sarili nilang pera. Kailangan nila at hindi sila binibigyan. So, sa awa po ng Diyos ay bumibigay po siya.
Zos.
Diyos, I mean, my Lord.
Zos mapi quiz.
Iba man yun sabi mo, Diyos, asawa.
Zos mapi quiz.
Yung Diyos ko, mahal na mahal ko.
Mabin subara.
<laughs> Sabi daw niya, yung asawa daw niya, kubisa bala. May share ako sa inyo na tip guys, kung kuripot masyado, ay hindi kuripot, yung nahiya kayo pagsabi sa amo ninyo na bili ng ganito talaga, kailangan talaga, is ibigay mo muna yung listahan na kailangan mo at saka pera. Pagkatapos ay saka mo At saka siya magsasabi na wag ako na bibili. So yun po yung ginagawa ko. Ibigay mo muna yung listahan mo at saka yung pera. Tapos tatanggi yun <laughs> na wag na ako na ang bibili kasi mayroon pong iba talaga na sila po yung binibili, Tarungon nato tong istorya na to ganina, no? Ah, Bisaya, Tagalog pala. <laughs> Yung sinabi ko na sagot ba ni nanay ang mga personal needs dito. So yung iba po, sagot po nila. Binibigay po yung pangangailangan nila. Magsabi ka lang, tapos ibibili ka po ng mga pangangailangan mo gaya ng sabon, shampoo, toothpaste. Pero mayroon po akong mga kakilala na sila po yung bumibili ng mga pangangailangan nila. So bawas yun sa kanilang sahod, hindi sila libre. Pasalamat po tayo, mga katatak. Marami sa atin ang ibinibigay yung pangangailangan natin sa araw-araw. Especially yung food. Okay lang yung nakakain ng ano, one times, eating one times a day of a rice. <laughs> Okay lang yun, busog. Busog naman ako sa pagmamahal. <laughs> Diba guys? Kain muna tayo ng pizza. <clears throat> Nakakailang talaga mag-ano sa cam, magkaharap mo. Pero pag jowa kaharap, walang hindi nakakailang. <laughs> Di ba guys? So, yung sinabi ko na tips ko, kung mayroon kang gustong bilhin, ipabili or bibilhin, halimbawa, underwear or bra. Yung tips ko po na i-share sa inyo, magbigay ka muna ng pera at sabihin mo sa kanya na, "Nanay, bilhan mo ko ng ganito kasi kailangan ko." Bigyan ka muna ng pera. Tapos, mga katatak, yung sa akin po, sinabi ko, then, binigay ko, sabi niya, "Ay, kailangan mo pa pala ng ganito. So, wag na, itago mo na yung pera mo, di ba?" <laughs> Tago mo na lang yung pera mo, keep your money, and then I will give you and I will buy you. Wow! Ang sarap-sarap ng feeling.
Anti video wala sura. Video anti video.
أنا خلاص شغل سعودية.
أيوة.
أنا أشتري سيارة. سيارة كويس، ما شاء الله.
Hi, kumusta? <laughs> Sagot ba ni nanay ang mga pangangailangan ninyo? Yung iba po ay naku.
Latsawi.
<laughs> Yung iba po ay sila po yung bumibili ng mga gastusin, mga pangangailangan nila sa araw-araw. Shampoo, mga toothpaste, sabon. <laughs> Di ba?
Kotex.
Weh, if you have friend like this, you're so very, very happy. Sure? Hi, Mas. <laughs> تقول كويس أشتري سيارة وبعدين بعدين بعدين. <laughs> Hi guys, kumusta? So, anong pag-uusapan natin ngayon? Ay yung mga personal needs, sagot ba ni Madam? Sa akin po, sa awa ng Diyos, binibigay niya po yung pangangailangan ko, yung mga personal needs. So, may iba po na mga كويس كويس صديق Inshallah, inshallah, أشتري سيارة. <laughs>
Atrasana.
Sa